Magandang magandang tanghali. Ako po si RP Lazaro.
Magandang magandang tanghali po. Ito na naman, palikerong tapat, babaerong banal, Kristiyano Manyaki, sa hindi umindot na walang pahintulot, ang pantas na talipandas, ang komentaristang kupal, ang solterong tibak, ka Dennis Reyes. Magandang magandang hapon po.
Magandang magandang hapon sa inyong lahat. So, ang
Pangina, haba na introduction ko, naubusan na ako ng hininga.
<laughs> Okay lang yan.
<laughs>
Eh, kilala ka sa ganyan eh. Alam nyo, sa mga ano, also we recognize na yung mga inabot ng bagyo, pasensya na, talagang kawawa naman talaga sila, no? Kami maitutulong lang yung mga tao. Siyempre, kaya lang, siyempre, lahat tayo nahirapan eh. Pansin ko, last week, the malls were practically empty. It's either walang pera tao o siyempre natakot sa bagyo. Ang lakas na kasi talagang hangin eh. Pero salamat sa Sierra Madre at hindi tayo masyadong tinamaan.
Ay, speaking of, putang ina si Mark, si Congressman Mark Cojuangco, puta, maani ng batikos, putang ina.
Ayun.
I mean, ako
Sunod-sunod. But the guy is just out of touch.
I mean, look at it this way. Posibleng may tama siya ron.
Meron. Meron talaga.
Meron. Oo, pero tangina, ani ka talaga ng batikos doon.
Sisihin mo ba naman yung tao kung ba't siya binaha? Saan ka naman nakakita ng ganyan?
Diba?
Yung ano, hindi kaya may share siya doon sa ginawa ni Slater Young na ano, na terasa something something ba yun? Whatever that place is.
Ay, sa Cebu.
Oo. Kasi ganun ang in the same way na ano mabanggit ko lang ang Angono na hindi binabaha.
Well,
Akalain mo yung bundok pa ng Angono ang binaha. Paano kinakalkal ng kinakalkal ng mayor nila for many years, pinagkakitaan. Everybody in Angono knows that. So hindi naman yan ano.
hindi kasi ganito yan, okay?
Nagma-mining eh. Nagsistrip mining sila dun eh.
Hindi mining yon. Okay, quarrying yon.
Quarrying, oo yun, quarrying.
Okay, then that's the thing. Kasi ang quarrying binigay sa local government, tinanggal sa DENR.
Si Duterte may gawa niyan ano?
No.
Kailan pa yan?
Nasa ano, noon pa yan, nasa Mining Act yan. Kasi noon, in the 90s, okay, parang pumalag yung mga local government dahil tinanggal na sa kanila lahat ng pumasok ang Mining Act under kay GMA, kinonsolidate na lahat yan sa DENR.
Okay.
Kailangan ng ECC, humigpit ang mining.
Okay.
Okay? Pero nawala naman ng source of income ang local government.
Source of income o source of dilihensya?
Yes, kasi remember, tinanggal ang mining.
Oo.
Pinagbawal na ang logging. Okay? May logging ban sa Pilipinas eh.
Matagal natin problema yan eh.
Okay?
Ang mining, kinontrol na ng DENR. Eh ang quarrying, sabi nila, ang quarrying hindi naman
Mining.
mineral yan. Ang kinukuha lang namin, bato. O kaya buhangin o graba. So, ang quarrying, ibinigay sa local government, provincial government, o kaya city government. Okay? Ngayon, umabuso naman ang putang ina mga local government.
Hmm.
Why? Because they don't really, I mean, look, kahit ano sabihin natin sa DENR, DENR, ang Mines and Geosciences Bureau, is still populated by experts.
Oo. Yes, totoo naman. Yeah, totoo.
Okay? Pagka dumaan ka, humingi ka ng permit sa DENR, one, dadaan yan sa Mines and Geosciences Bureau.
Hmm, hmm.
Second, puta, dadaan yan sa FMB, Forest Management.
Ano yung FMB? Ah.
Siyempre, baka may tatamaan yung gubat eh.
Oo, mga gubat. Oo, papatayin mo yung ano.
Okay? Dadaan pa yan sa EMB. Siyempre, puta, saan dadaan ang ano mo, ang pollution mo, ang effluents mo? Baka puta, meron kang emissions.
Oo.
Kasi minahan yan eh. Diba?
Oo, eh, gagamit ka ng mga heavy equipment, so malamang meron.
Oo. So may ECC yan.
Hmm.
Okay? So kahit na maliliit na operation, kailangan mo ng pasunsil.
Sangkatutak na requirements.
Oo. So ginawa parang noon, what the compromise was, sige, bigyan natin yung maliliit sa local government.
Para may dilihensya sila.
Eh, tangina, umabuso naman. Kasi walang limit eh. Kaya ako noon, when I was with DENR, I was against giving that to the local government.
Wala ngang limit. To the LGU. Kasi siguradong
Simply because they abuse that they could
of course. Of course, they will maghuhukay ng Yamashita Treasure yan for all you know.
voice on us, the rest of the people.
Alam mo naman ang mga taga, sorry pero yung mga mayor-mayor na yan, mga abusado talaga yan.
Hindi. Katulad ng halimbawa, katulad yan, no, katulad ni Chavit.
Oo.
Puta, dahil libre, dahil ang quarrying sa kanya, hindi kailangan pumunta ng DENR. Tangina, pinamigay ng pinamigay ang quarrying sa mga Intsik.
Oo, eh, kumikita siya sa mga Intsik, eh, di ano, eh, di baha-baha sila doon, obvious ba?
Diba? Tama ba yun? Yung mga ganyang abuses ang dapat, ano, hindi yung, ang dapat hindi natin iniintindi, yung mga gagawa ng tama. Ang dapat na iniintindi natin, ano yung mga abuso na gagawin? Yun ang dapat bantayan. That is why dapat ang quarrying ibigay sa DENR.
Oo, eh, ewan ko kung ano pang legislation. Kailan ba nilipat yan mula sa panahon ni G? Sinong presidente ang ano, ang nangyari yan?
Hindi yan inilipat. It is just that ang quarrying, in-exempt nila. It was biniyak, ibinigay sa local government.
Yeah, but under whose administration did that happen?
Erap yata.
Erap o GMA? Erap came before GMA eh.
Ay, hindi, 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 hindi. Hindi, hindi. FVR. Kasi I remember, yun na yung pinagtatalunan when Erap came in at ang quarrying ng lahar, kinuha ng DENR.
Ah.
Pumapalag ang Pampanga nun kasi dapat ang quarrying sa local.
Oo. Eh, syempre.
Okay, tapos it was only sa Mining Act under GMA. Under the Marcos regime, nagkaroon ng malaking aksidente kasi.
Which one?
Yung Marcopper.
Ah, the Marcopper. Okay, I remember. Hanggang ngayon pinag-uusapan nila yan eh.
Yes, kaya humigpit ang permit sa mga mining.
Oo, hanggang ngayon pinag-uusapan yan. Mga environmental disasters yan.
Oh.
Oo.
Eh kailangan kunin yung mga bato ron para dumaloy yung ilog. Kasi yung mga ilog yung mga bato sa ilog, yan yung wash away galing sa bundok eh.
Makes sense naman.
So kailangan talagang i-quarry yan.
Oo. Tanggalin, oo. Para makadaloy yung ilog.
Tanggalin. So that was the logic behind it at that time. Tapos umabot na hanggang, siyempre, because it's quarrying, ano ba ang pasok sa quarrying? Pati na yung mga buhangin sa beaches.
Oo. Oh, minerals, pati yung ginagawa nila sa ano, sa may Zambales, tas nilalagay nila dun sa, ewan ko sinong mayor ang nag-approve nun. Nilalagay sa ano, kinukuha ng China, nilalagay nila sa ano nila, sa yung artificial island sa West Philippine Sea. Diyos ko dahil.
Governor yon. Ebdane yun.
Governor ba nag-ano ba?
Pagka ganong probinsya, hindi kaya ng mayor yan. Governor ang nagbibigay ng permit yan.
Governor yan. Tanaw mo sila with a powerful enough telescope, makikita mo sila eh. Anyways, moving on to our supposed topic, which is <laughs> eto no, medyo ano, yung ang tanong dyan, bakit ina-announce ni Remulla na huhulihin na si Bato? Eh di nagtago pa yung tao. Ano yan?
Well,
Pinoprotektahan niya ba si Bato?
hindi. Ako, tingin ko dyan, one,
Tinatakot niya.
yeah, para mabuliglig. Para tangina, lahat ng mga senador, tangina niyo lahat kayo, may mga kaso kayo. Lahat ng may kaso, mataranta. Bakit?
Wala naman nangyari kay ano eh.
Ano lang naman yan eh. Nagpe-flex ng muscle eh. Bakit?
Wala naman nangyari kay
Tangina niyo, may rally kayo sa 16 ha?
Villanueva, eh. Hinuli ba?
Ah, hindi.
Nakasuhan ba?
Hindi. Si Villanueva, antayin mo kasi wala pang kaso eh. November 25, magsasampa ng kaso.
Ang tagal naman.
Like I said, hindi madali mag-draft ng kaso.
Sulat, oo. Ah, so, may kalalagyan ba talaga yan sila?
Yan yung ano eh, kahit na sila Poquiz yung sinasabi, bakit ang tagal, bakit ang tagal?
Oo.
Puki ng ina mo, di ikaw ang magsulat ng kaso.
Diba?
<laughs> Pero may kalalagyan ba talaga sila? Meron ba tayong Christmas gift man lang sa gobyerno na
Yes. May kalalagyan yan.
sana nga talaga kasi ako talaga iniintay ko eh.
May kalalagyan yan. Yung mga yan, yung rally sa 16, yung ano, tangin interview kay Pokis, hindi niya masabi.
Eh, teka muna, paano pa
Sinasabi niya may civilian component sila, hindi niya mapakilala kung sino eh.
ah, teka muna, paano ba nagtago si Bato? Kasi alam niya, uy, may arrest warrant, may arrest warrant. Oh, eh magtatago ngayon yan. Paano mo ngayon mahuhuli yan pag panahon na ng arestuhan? Pag nandyan na nga. Kasi nagsabi naman ng DFA tsaka DOJ, wala pa ho sa kamay namin yung arrest warrant.
Sa Pilipinas, wala ka ng pagtataguan nang hindi ka makikita sa CCTV.
Eh paano kung magpunta ng Davao yan? Siyempre, ano niya yun? Balwarte niya yun. Itatago siya ng mga tao dun. Hindi maaresto agad yan.
Tangin may pulis pa rin dun. Tandaan mo, ang mga pulis dun, pinalitan na.
Tao. Pinalitan na ba sila? Di ba mga tao pa rin nila yon?
Hindi na.
Eh, ba't sino ba mayor doon? Di ba si ano, Baste?
Oo, walang control si Basti sa pulis ngayon.
Oh. Paano nangyari yun? Mayor ka, wala kang control sa pulis?
Pinagpapalitan na.
Okay. So,
Kaya ang pulis na, nirelieve na yung mga pulis na. Di ba, meron sila yung puta yung isang batalyon na pulis, putang ina, ano, restricted to, anong tawag dito, house arrest?
restricted to barracks, parang ganon.
Oo. Pinagpapalitan na lahat, pati yung ano, pati patrolman nata.
Puta ka na, anong klase kang mayor, mga pulis hindi mo hawak, no? Bagay, wala namang kwentang mayor yan si Baste eh.
Pagdadamputin na lahat yan. Walang pagtataguan yan sa Pilipinas.
Unless mag-abroad siya, pero hindi naman yan makakalabas agad-agad.
Eh, ano yan, ang panahon ngayon, hindi katulad ng panahon ni Ping.
Na?
Yung nakapagtago si Ping ng matagal.
Oo nga, si Ping nakatago na matagal yan eh. Nakaano siya nun eh.
Tsaka there's a difference. Yung kay Ping, hindi siya masyado hinahanap kasi ang abogado niya nag-a-appear sa korte.
Ah, sino ba abogado niya ng panahon na yon?
I forgot.
Yeah.
Pero sikat din. Pero nag-a-appear sa korte. So, kumbaga, may mga pleading. So, ibig sabihin, hindi na, wala lang siya.
Umuusad ang kaso. Oo. Eh, nandiyan naman abogado niya, so okay na yun. Yun naman ang purpose ng abogado eh.
Oo.
Magpakita in your place.
Eh, si Bato, paano yan?
Eh di tawagan na si ano, si Ferdinand Topacio. <laughs> Unless, oh, busy si Topacio nagrarally sa ano, sa November 16, eh, mamaya ka na.
Diba? Bila puta, ano yan?
<chuckles>
Ako ang inaantay ko yung damputan after the 16.
Ah,
May damputan yan.
sana, sana. Kasi ako iniintay ko rin yan eh.
Kasi hindi naman, kahit na ano pa sabihin nila, hindi naman nila maipagkaila eh.
Eh, sana magkaroon ng damputan.
Naglolokohan lang tayo pag hindi nila inamin na ano na kudeta ang habol nila.
Alam naman ng lahat yun eh, although meron pa ibang hindi naniniwala.
Oh.
Meron ibang hindi naniniwala pa. Siyempre medyo maraming jaded eh.
Tangina yan, transparency. Transparency, di dapat puta, malakas ang loob nyo, puta, iladlad nyo mga kasalanan nila Marcoleta. Di ba, ng stronghold nila Joel Villanueva.
Ah, yung insurance, oh.
Ay, bakit pinagtatakpan nyo?
Papaano kanya-kanya silang ano, kanya-kanya sila ng alam mo sa tingin ko umaasa pa sila na Sara is a strong force in 2028. Tingin ko si Sara wala na eh.
Eh, tsaka yan yung naalala mo yung pinagyayabang ni Duterte dati na mga general na pinalamon niya ng pera?
Eh, mga ganyan, mga temporary lang alliances yan hangga't binibigyan mo ng pera. Pagkatapos ng pera,
Hindi, yan yung mga ano, yan yung mga involved ngayon.
ah,
Yung mga lumamon ng pera.
nakita ko,
Malamang yan, tangina, magiging loyal ka ba kay Duterte katulad ni Poquiz kung di andam, kung hindi ka nabilaukan sa pera?
malamang, malamang. Naalala mo si ano, naalala mo yung post ni, nakita ko yun, yung post ni Mon Tulfo, na ito yung mga taong involved na gusto mag-destabilize.
No.
May mga, pero wala akong nakitang general doon, puro kapitan.
Nandun si Poquiz eh.
Ah, nandun ba siya? Ayan ang mga talagang, for a Duterte ano ha, fan, supporter. Ang bilis din bumaligtad ni Mon Tulfo, ano?
So, ano no?
Ang bilis bumaligtad ni Mon Tulfo.
Well,
And the brothers as well. Parang nung bumaligtad yung isa, bumaligtad na lahat eh. Ang bilis ano? Ano nangyari?
ewan.
<laughs> Ano na? Ano na? Wala ka na sa kapangyarihan.
Ganun talaga ang mundo. Mabilis ang ikot.
Mabilis nga ikot eh. Akala ko nga magiging loyal kay Duterte yan eh. Turns out na hindi pala. Well, maybe that was just me. Anyway, so ano ngayon ang aasahan natin to cap it off, no? So ano ngayon ang aasahan natin kay ano, kay Bato?
Well,
Madadampot ba o hindi?
ang aasahan natin, ako as tingin ko magiging masaya ang Pasko ni Duterte.
Oo. <laughs> May mga kasama na siya. <laughs>
May ka-exchange gift siya. <laughs>
May kamonito na siya, o di ba? Hirap magmonito-monito kung mag-isa ka lang eh.
May kamonito-monita si Duterte.
<laughs> Ah, eh, excited na rin yung matanda.
<laughs>
Oh, dadating si Bato. Darating si Bong Go. Si Bong Go ba kasama sa tingin mo?
Baka next round daw.
Hindi pa. Hindi pa talaga kasama ngayon, ano?
Well, yun lang ang leakage eh.
Batch 2.
Pero ako, baka sabay-sabay yan eh.
Baka naman kasama, di lang sinabi, baka sabay-sabay. May sinasabi ka kanina na gagawin na nila na hindi na nila i-announce. Ano sabi mo?
Well, ang naglabas na kasi ng memo ang ICC na before lumabas yung or right after lumabas yan, sinabi nila na hindi na nila i-announce sa mga arrest warrant.
Aha. Arrest warrant.
Basta damputan na lang.
Oo nga. Oo nga. Kasi
Para hindi mawala ng chance tumakas. Kasi di ba, kung di ba naman sila gago, panay ang pronouncement nila, hindi sila magpapahuli, tatakas sila.
Oo, kasi yung kay Duterte hindi naman nila inano yun, eh. Oo. Oo.
O di tanginang yan, ginawa ng ICC, ganun ba? O di gulatan na lang tayo.
<laughs> Oh, gano'n ba? <laughs>
Tangina, tanga-tanga kasi puta, puro pasikat eh.
Pasikat nga kasi, eh, ewan ko ba. Alam mo sa totoo lang sa dinami-dami ng ang defendants nila nasa according to the ICC website there are 69 defendants, 30 ang at large. Ibig sabihin hindi pa nahuhuli. <chuckles> Pero alam mo sa lahat daw ng mga defendants daw diyan ang talaga nanggulo daw talaga sa labas si mga tao ni Duterte. Sabi lang nung isang ano, ewan ko kung totoo.
Oo.
Wala naman nanggugulo sa ICC kaya lang yung mga tao ni Duterte nanggugulo, eh. Nag-away pa sa humba. <chuckles>
Akala nila may magagawa yung ganun nila eh.
Wala, wala yan.
Ang hindi nila, mas pinalalala yun.
Oo, lalong magagalit ang ICC sa kanila.
Hindi siya magagalit. Pero it's proof
Oo.
na hindi nila po pwedeng pakawalan si Duterte, hindi nila pwedeng bigyan ng interim release.
Oo, lalo hindi nila palalayain, totoo yan.
Oo. Kasi may mga panatiko at puta, pagka pinalabas nila to at ito sumama sa panatiko niya, tangina po posibleng manggulo to sa Pilipinas. And that's the reason kung bakit hindi nila pakawalan.
Mm.
Katangahan din nila kung bakit hindi nabigyan ng hindi mabigyan-bigyan ng interim release eh.
Interim release, eh.
Oo.
Naku. Gusto pa nila ng ano, indefinite adjournment of the proceedings, that he is not fit to stand trial. Pero 'di ba sabi ng mga anak okey naman daw?
Wala na yun.
<laughs>
Hindi ibibigay yung
Wala, asa pa kayo. Wala yan. 'Pag ikaw daw nahuli ng ICC at nakulong ka na, umasa-asa ka na magtatagal ka talaga dun, uugatin ka dun.
Ito ang masaklap pa kay Bato. Once nag-start ang trial,
Oh.
bayad na siya ng sarili niya. Hanap na siya ng abogado. Hindi na siya po pwedeng sumabay kay Digong.
Bakit?
Eh, bagong kontrata na yun eh.
'Di ba co-accused yan siya?
Oo, pero puta, pag oras na nagsimula ang trial, tapos na, nagsimula na ang trial, hanap ka ng bagong abogado.
Ah, hindi si Kaufman abogado niya.
Naibigay ko na yung pleading eh. Hindi na kita, ganito yan eh, hindi na kita po pwedeng idagdag sa pleading. Sa original pleading.
Kasi?
Kailangan gumawa na ng bago for you. Ay dahil bagong pleading, bagong bayad dyan.
Sino babayad dun, siya?
O, yung problema na yun, siya na magbabayad nun.
Papaano kung wala siyang pambayad?
At tangina, magtaw siya. Andiyan naman si Perpida Acosta.
<laughs> Si Persida Acosta nga, eh. Sorry, ah, bumagsak daw ng bar yan, take two yan, eh, sabi nila. <laughs>
Diba? Tangina, kausapin niyo si Persida Acosta, puta magpaw ka, gago.
Ah. <laughs> Papaw ka sa ICC. Pero siguro naman ICC will give you as the para ano, some kind of lawyer.
Yeah. Magbibigay sila.
Bibigay naman 'yan kung wala ka talagang pambayad.
Pero, tangina, parang pau yun.
Oo.
Puti lang, international lang.
<chuckles> Mas parang mas marami kayo, eh, kung kailan ka niya aano, kung kailan ka niya maalala, pasensya ka na, kung kailan ka maisingit sa ano, schedule.
Pero pau pa rin yun. Oo.
<chuckles>
Dahil hindi ka paying client eh.
Oo, mag-iintay ka diyan, mabulok ka. <laughs>
Diba?
Wala, eh
So you can expect na yung services sa'yo, it's not as good as yung kay Digong.
maraming pera yan si bato. Kaya niya kumuha ng abogado yan.
Kaya dapat yan ang advice sa kanya, puta, sumuko ka na ba maaga? Para puta, makalibre ka na sa abogado.
Para maano 'no? Oo. Plea deal siguro yan kahit papaano. Puwede ba yun mag-plea deal, plea bargaining sa ICC, may gano'n ba?
Ililibre na, pwede siyang ilibre nun.
Ah, kasi cooperative ka naman, parang gano'n.
Tsaka ano, hindi, tsaka pwedeng ang pleading mo pareho na lang eh. Idadagdag lang naman yung pangalan mo eh. Pero unlike kung nakapag-file na nang wala ka, magpa-file ng panibago just for you.
Panibago.
And because of that, lahat ng sagot sa'yo bago.
Naku.
Hindi na po pwede katulad nung kay Duterte na idadagdag lang pangalan mo.
Oo.
So you have to pay for all that.
Eh. Saya. Tsaka ano, he doesn't have the support of wala siya ng logistic support ni Duterte. Di siya gano'n kalakas. Oo, dala siya pinagtatawanan nila yung si Bato, eh. Not even among his peers, hindi gano'n kalaki ang supporter base niya. Even among his own peers who never liked him when he became ano, chief of police. Yeah, anyways. Ayun lang at dito natatapos ang ating oras. Medyo napahaba ng konti pero interesting, no? Sa susunod ano, message ko kayo, please like and subscribe para sa mga susunod naming posts. Maraming salamat. Ako po si RP Lazaro.
Maraming salamat. Ito ang Solterong Tibak, nagpapaalam. Mabalos.